What's up? Welcome guys! <laughs> Welcome to my guys or welcome to my vlog. Magluluto ako ngayon ng sabaw na isda. So, Ayan, abangan natin later.
Wow.
So, ayan na nga guys. Ayan na, nagtinola na ako. So, ito po yung tinola ko. Tinola po ito sa amin sa Bisaya. So, ayan, kumulo na po siya. So, halo-haloin natin habang kumukulo. Char. Kasi masarap pag hinahalo-halo, di ba? So, nilagyan ko siya ng kamatis. Ayan, nilagyan ko na rin siya ng patola. At saka, of course, hindi mawawala itong tanglad sa amin. Actually, guys, ito yung isda na aking isasahog sa aking sinabaw. So, ayan guys. Pinirito ko muna siya. Number one, ito naman yung dahon. Nilagyan ko siya ng dahon ng, ano ba ang tawag to? Kamote. Kamote sa amin. So, I don't know kung ano pangalan nito sa inyo. Ay, magpiprito muna ako sa ibang isda. Kasi mas masarap. May sabaw, may prito pa. Char. So, ito po yung patola na binili ko kanina. So, worth, ano po ito? Worth 15 pesos lang. So, ayan, maghalo-halo tayo. Char. Halo-halo, halo-halo. Kasi mas masarap pag hinahalo siya. Diba? So guys, flex ko rin pala yung dala namin avocado. Galing po to sa probinsya. So ayan, green na green siya. So malapit na. So ito siya, green na talaga to siya noon. Pero ngayon, nagiging red na siya. So ayan, malapit na rin siyang mahinog yung dalawa. So that's it pala. So ayan na nga guys, nilagay ko na yung patola at saka yung isda. And nilagay ko na siyang paminta. So ayan, halo-haloin ko na lang siya. So ayan, pagkatapos nilagay ko na yung talbos ng kamote. So ayan, mamaya-maya takpan natin to pagkatapos. So ito yung ulam na mabilisan talaga. So healthy pa, o char, o diba? So takpan natin after that. Maya-maya haunin ko na.